Malambot pa yung balat. Bago pa lang.
Uy nga.
Ito pa yung ano yun.
Buntot.
Nandito na kami sa pangalawang snake rescue namin. Galing po kami ng San Fernando kanina. Ngayon po nasa Capas po kami. Ayun. Ayan, punta natin doon. Kasi natin ng balat. Balat na snake. Yan yung ano. Ito po yung butas.
Ayun. Hinapin bakas. Ay, takalinis na.
Kapatid po, di ba makatakot siya?
Bakas.
Ah, yung ano. May balat siya dun. Ito yung balat niya. Nakita ko.
Yan bakas tayo niya.
Ito kaso, ito lang yung nakita ko pa.
Yan, tignan ko na. Paliit.
Pag ganun.
Yung buntot yan, buntot.
Opo. Tinambunan daw nila eh.
Happy din, ingatambunan.
May baka siya.
Malinis yun.
Nahinis siya keta, ginawa niya lutan.
Yun na guys.
Sige pa na.
Sa ilalim.
Ay, lalim.
Ini parang kalalambat.
Seryoso kami ngayon.
Mapasuya pala.
Pagkain sa ano kaya?
Yan.
Malis na, no? Pero nag-ano siya. Nagbahay siya dyan.
Ano ba ito?
Ayan pa yung balat. Tama lagi na.
Aba, matured na siya. Snake.
Maraguya na ba?
Ano po ay
Ayan natin balat ba?
Opo.
Ay, dabog na po.
Malambot siya pa pa. Malambot pa yung balat. Bago pa lang.
Oo nga.
Ito pa yung balat niya.
Kaya nga sabi ng aming caretaker, kaya umaga wala yan. Pagbalik lang niya, doon niya nakita.
Ayun po, nauuto po.
Niluwag niya pati.
Tambunan kasi ano.
Hanapin natin. Nakapaikot.
Diyan ba, ate mo rin kayo bubus kayo ng sumangit ba? Kenny. Kasi tambuntok na kinarmeni ba't eh.
Marami po kasi eh. Tayo na po, ay ang gana ng bus-bus, ikot yan eh.
Dito ba na
<laughs> Po yung halaman niya.
Yan po.
Delikado po sa mga bata.
Wala pula-pula.
Yung mga pusa at aso, pag nakakain po ng
Hindi pa nakakalayo yan.
Oo, kasi bago pa lang siya. Pero dito po siya nagbahay.
O tapos yung isang balat naman sa kabila.
Nagbalat, umalis siya.
Sa kabila siya.
Tinambunan din po.
Hindi, pinulot namin, dyan nilagay baka yung aming asawa niya, pinalis niya kasi natatakot na nakikita yung skin.
Malambot pa.
Dito yung last week, sa balat niya dito lang. At dito, yung ulo doon nakapasok.
Saan po?
Diyan, sa magpasok.
Dito po nakapasok yung ulo. Yung pong buntot, nasa labas.
Yung ulo. Dito yung buntot, doon yung ulo, dito.
Ah, lumabas na siya. Ibig po sabihin, naka ano na.
Oh.
Lumabas na.
Ito yung buntot niya eh.
Nababaliktad po kasi yung balat.
Ah, ganon?
Kung saan po yung ulo, dun po yung ano, buntot.
Ah, ganon.
Nag-invert siya.
O, kasi pag ganon yung papasok, ganon ano niya, balat niya eh. Pero dito yung ano yung buntot niya.
Pero ang laki niyan.
Oo nga, ina na.
Mahaba to.
Sabi nga may balat nga eh, oh.
Haba, no? Mahaba yan. Pabidyo po si ano, si Papa kayo yan. Sa isang taga-camera natin. Where are you? <laughs> Ay, laki.
Sasalang lang yun. Nasaan na yung nagpapahuli ng snake?
Takot tayo na kalayo.
Hirap maghanap ng snake, no? Kakalikutin mo lahat eh. Kakalikutin ang lahat, mahanap lang snake.
Pinagbalatan ba dyan? Yung pinagbihisan wala pa nakita nandyan.
Wala pa. Doon lang yung snake. Doon lang banda. Kumbaga, chinecheck lang natin ito snake kasi masukal siya dito. See, wala siya. Doon tayo.
Mga kating bubuyog ka, bagya-bagya. Left side yan. O, tilang bala bubuyog. Kasi ano yung takakong caretaker na kinibubuyog. Bubuyog ka. O, rebusa, tulog rin pusa eh.
Ako.
Ating side niya, ating dalan.
Madami din pong butas-butas dito. Yan eh po.
Kaya, ang ating dalan kaya. Sa dalan kaya, ating bubuyog eh.
Suka naman dito. Ang palayak. Ang dami. Dami tumawag ng pusa. Yun.
Hmm. Ah, ako na lang.
Sabi. Kaya na naman ni Snake. Dami ang palayak.
Mm. Nasa likod.
Ang dami ng palaya.
Oo, nasa likod.
Mga puno ng nangyari ito, tapos sa floor ito.
Dami naman.
Gamit tutulog ko sa bungero, kami sa bungero. Caretaker mo na kayo manyese.
Makabaksin na po rin.
Kaya,
Ah, eto. Halos.
kahit ito, tago-tago kami snake ito.
Miyamuri po kasi. Kanino lang po yun eh. Yung pong balat.
Makaya ba itabing caretaker na, sabi niya, kaya na umaga daw wala pa yon.
Kanino lang po yung balat, di ba ma'am?
Pagbalik niya, doon niya nakita yung skin na yon.
Naghanap po ng ano yung pagkain.
Oh?
O kaya po uminom. Ari, bari help. Makikidaan po.
Tara, dun. Mahaba yan.
Ha? Anong snake?
Mahaba agad dun, oh.
Tignan. Oo nga, haba. Ito rin, no?
Ay, talaga anak ko, kaya lang motor.
Ano po?
Ati sa palero ng
So, ito na lang yung di natin na-check.
Oh, may bakas dyan. May bakas.
Marami siyang butas eh.
Ha?
Marami siyang butas.
Maraming butas.
Hindi ko po nasisilip yung sa ano, pinaka loob niya. Marami siyang butas.
Ano to? Guripo to ha?
Bali, ito na lang pala yung last.
Ito na lang po yung last na kakalkalin natin. Pwede pagbayad to kasi maraming butas.
Yan, ito na lang yung last. Kasi na ano na namin siya naikot.
Kaya po. Kaya na pong gulod kayo.
Di, tignan muna natin kasi ano siya pa. Na, paloob, maraming butas.
Ah, maraming butas.
Hindi ko pa po siya nababakasan.
Hindi mo pa nababakasan.
Hindi pa po masyado.
Kala ko, oh.
Talo.
Pero mukhang dito siya dumaan, no, sakali. Kasi sabi, pag ganun daw eh. Pag ganun po, ano, ma'am, yung balat, papunta po siya dito.
Oh, pag gano'n, yung ulo niya, pero yung bunto niya pag gano'n.
Ayun. Sige, bali dito siya.
Again siya?
Ito na lang po yung last.
Ay, gusto ko.
Ingat ka. May buntot.
Kaya ka lang.
Ay, ito po.
Ito yung steak?
Ah, sabi kami.
Ay, sabi naman, ikaw mo naman naman sa ka?
Opo, kasi po ito mawala.
Ay, pare.
Baka po mawawala pa.
O, sabi ko eh.
Baba. Ah! Amo, amo, amo.
Opo, maragul yan.
Ikit na yung princess naman na ini.
Malaki po.
Antayo. Matabing ikit na. Madagul na na, princess.
Opo.
Ay, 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 ay.
Kalinis na.
Yung taba po nung ano, nung sa yung balat.
Yung skin. Ay, ay!
Mamasa-masa pa. Matagal din natin hinahanap.
Ay, ito, ito, ito.
Ay, kami muna to.
Kuliah kaya, ito yung merkana yun. <laughs>
Bagong BS.
Tignan mo yan, oh, yeah. Bunso. Gusto mo? Nakata.
Doon po kasi, hindi. Doon lang ako kasi doon naman siya nagkalkal.
Huwag lang gagawa ng movement para hindi siya ma-distract.
Natulog ka, nakita niya, ne?
Atunton niya.
Oh.
Atunton niya.
Last na, tsaka last na lang yun.
Yung lugar na yun, no?
Opo.
Ay! Ay!
Ayaw niya pumasok pa.
Baka ate, kayabe yan.
Mali yung pagkakano natin.
<laughs>
Yan. Yan, yan, yan. Nakabukas na.
May nga siya. No?
Pala kung dadalan ken?
Tahimik naman po din.
Opo.
Tahimik naman po ito mo.
Alam mo na rin manok, ay alam mo mga masigla.
Ating kami.
Hindi pa, mabagsik siya. Baba, baba na lang muna.
Naka ano na balat niya, eh, no? Kapapalit na kasi.
Di pa niyan yung balat. Ganito po talaga pinapasok. Hindi po namin namadali. <laughs>
Oo.
Eh, ayun!
Mas snake ka? So, loko na ako. Kasi kung meron pa niya, wala akong meron din.
Oo, magkaiba daw eh. Dalawa daw yung ano, yung snake.
Oo, sabi niya. <laughs> Wala ko na.